Guys, welcome back to my YouTube channel. So yan po, meron pa kami kaldero. Ay, kanin pala to. And guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito po kami ngayon sa, um, ang tawag sa isa? Hasaan. Nasa Hasaan po kami ngayon. Tapos, magpapakain daw si Bibi Tabile ng lechon. Shoutout kay Bibi Tabile. Ayan po, meron na po kami ng Tomas. Ano ang Tomas? Tapos meron pong balanghoy. May stabilize to. Ano? Lol! twenty-five thousand pesos ang cellphone ni Bibi.
Ayaw god, pag-ihulog.
Tapos ano, lechon.
Wala po siyang lechon.
Sa, sa G C Gadla. So, ayan po yung mama ni Bibi, si Ate Wilsa. Ayan po yung... Ito po si Mister Raol. So, madumi na po yung likod niya. Imiel, mag-hi ka sa vlog ko.
Ayan nga po ang ingay-ingay po ni Wilsa Floralde dahil nga po inaantay po namin yung lechon dahil kanina pa kami nandito at hindi po po kami kumakain. So inaantay po namin dumating yung lechon. At habang nga naghihintay kami, ito nga po pala muna ako, nagkukuha po ako ng video sa kanilang lahat para man po.
Bibi, plitiyaran ko na five hundred kada vlog ko.
Ayan, maremembrance po kami sa blowout ni Baby Tabile.
<laughs> Iligo ka.
Mama, cellphone ko, yung vlog na.
<laughs>
At kung maririnig nyo po, hindi po talaga sa akin tong cellphone. Hiniram ko lang po to kay Bibi Tabili.
Ibutang ko at marap na hasaan.
Ayan po sila dyan. Tumatambay po yung nakayelo. Siya po yung may-ari ng cellphone na to. Ayan, hiniram ko po kasi yung cellphone niya kasi sabi niya mahal po yung cellphone niya yon. At kung nakita nyo naman po, napakaganda po ng quality ng cellphone or camera na to.
Bibi, dapat dili mayaon dili kuan ho. Pero sa ako na gibo.
At dahil po yan sa stabilize effect na ito.
Basta ako bla, bla, vlog ka.
Kung nakita nyo po yung thumbnail ko, ang brand po ng cellphone na to ay Vivo V twenty-nine.
May nahimo ko kaya nababara ka mahulog.
At ang storage na meron ito is two hundred fifty-six gigabytes.
So yan po yung mga puno dito sa Hasaan. Kung makikita nyo po, meron pong saging kaso parang kulang po ng niyog. Ayan po.
Ikaw para picture niya, ha?
Oh! Don't worry. I'll be the photographer. So ito naman, delikado po to kapag inapakan nyo. Alam nyo ba guys, itong mga nyog na nandito, kaya nandito sila kasi mga ninakaw po to ng mga pumunta dito. Tapos nilagay po sa tabi-tabi, tapos kinuha po namin, nilagay po namin dito, tinambak po namin dito. Ito sa bandang yon, meron pong nagpapatayong bahay. Ayan. May mga poste na po. Makikita nyo, nakasimento po yan. O, diba?
Unawaan ang pag-ibig ko sa iyo, sinta.
Ayan po guys, may papang manok dyan.
At sa wakas, ayan na po si lechon. Tinatanggal na po sa mula sa kanyang pagkakagapo sa tricycle. Ayan, shout out nga po pala dyan sa tricycle driver nag-deliver ng lechon. Salamat! At ayan nga po si Yuri at Emerson, tinulungan nila yung tricycle driver na buhatin yung isang lechon. Ayan nga po, napakabigat ata niya. So ayan, nagtulong-tulong nga po sila. Medyo mabigat nga siguro niyan. So aakyat po sila dito mula po diyan sa baba. Ayan nga po, habang kinakarga po nila yung lechon, ito naman po ako sumisingit sa pagkuha ng videos. <laughs>
<laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Di naluto. Kasako. Sug na.
Lamo ingat. Lamo pagod. Wow, ang linis mo dito. Ang para namang ano mo dito.
Isa pa.
Mukbangers. Mmm, sarap. Mmm, mahilig siya sa lechon. Hey. Oh, hala, Gora.
Mayaro yun.
Nood na ikaw sa camera. Sophie. Nood na sa camera.
<laughs> Kaluoy.
Sino Lucky? Ihaw.
Ayaw mo. Ayaw mo. Ano no, ubos na.
Manako. Anamo ay baraba.
Kaya po siya sa tuko kay nanay.
Uy, nabaya
Pardo.
Yum, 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 yum.
yun. Ilwa. Oh, ilwa.
May nakakahon.
Masimot na, masimot na.
Ebidensya.
Na ano yun?
Oo, naghahanap pa.
Mamaya naman, mamaya na kayo naman nagkuha.
Aram niya.
Oo ba?
Matanda o na yung ganyan niya. Hindi ginawa. <laughs> Titigan nga. Pag-abot sa eskwelahan, ngararat naman.
Na.
Ngararat naman. Kay doon yan, ma ano. Diretso.
Hoy, no. Ang bakit? Picturean ako.
Ah, video man. Si Manay.
Ibibidyon mo ako ah.
Gubahong kalugad ni. Halot sa tsura mo ha. Hmm? Di man sa'yo ho, para sa kala ko pa sa tanawin ni di. Di rin picture, video yon. Miyaron bi.
Ano mo camera maluya?
Pechingko ko no.
Hindi na lang sa Melbion ho. Karani ay ta.
May sabon, no? Nilada. Ada tubi, oh.
Hindi ako dun makakakuan.
Mauli na. Ay, na sila, may scooter, uncle. Pura man ko na scooter mo. Kay Masi Arla.
Maaram yun, son.
Sarami nga ni dini ho.
Ito na. Ito, may susi.
Ay.
Ang ulo na siya ito sa niyo.
Oo nga, ulo lang.
Ang pakudo na may, may karga na buwa ah. May binibiliban ko na may buwa. Di nga magbuwa ah. Wala ko sonda sunod.
Sukan ko sumo, kaya di na kita ulan. Hoy, makaw ka mo sa bibing ka nahali sa matnog.
Kung gibubutang mo na yung dili, makaon na kami.
Bubutang mo kung dili makaon na lang sarap. Basta masarap ini. Hoy, ma-picture kita. Try lang niyo. Pwede man.
Mga brother, kaya niyo ko.
Man, di ka nagkakapanit na.
Ano? Ano?
Tinula, duy.
Nano yun? Wala na. Adiyo, ikaw na ko.
Mas mayada di manay. Ano ba yan, mayon?
Kasi yan, ano, lag.
Ay, pagkuha ng tiyan ko, ha? Oh,
Hala ka puti mo! Ala, good man. Oo.
Kailan di mo na
Hala ka puti mo.
Paano ka na kusulong?
Di mo.
Ate. Bibi yun.
Dako-dako pa man ini.
Hala.
Di may na magkakaon sira karne.
Ako na lang yung doon doon. Si Bigit baga si Jinjin makalapang.
Sira bigit di nagkakaraon karne.
Asa si Mutya na ano
Simot.
Yun, yun.
Ayuson.
Eh, siya manggad na repender pa.
Kay Duwayag to, si Junjun na si Jinjing. O, tama na yan. Bahala makita sila dua.
Ulo ang iyo?
Oo. Ay, maki, makibahin ka pa. Makibahin ka pa.
Bago din nagkakaon ng Muslim.
Wala naman sulod.
Yo, mabisa ka sa lamesa mo, kakaon. Ano to? Uy, may talikman kaya nyo na yaon.
Di naluto. Kasako? Sugna.